Sabi mo, mahal mo naman talaga ako. Nangako ka ng pagmamahal, tas bigla kang nawala.
Kapag isip at damdamin ang nagtalo,
Oo, sasama ako sa'yo. Pero yung anak ko. Hindi! Tama na to, tigilan ko ito.
Siguradong may madedehado.
Hawak na ng mga pulis si Renz. I will make sure he gets locked up for good.
Rose, may pinakita kasi ang mga pulis.
Sa huling tatlong linggo,
Nag-aalok si Ma'am Rose sa amin ng 300,000 pesos para dalhin sa kanya yung suspect.
Kasi gusto niya akong ipaligpit. Pinagtulungan nila ako mag-ina, muntik na ako mamatay.
Hindi totoo. Sabihin mo yung totoo, tigilan mo na tong pagsisinungaling mo. Tigilan mo na ang paninira sa pamilya namin!
Minsan kahit tuso ang puso,
You're unbelievable!
Ikaw lang yung naging daan para mahanap ko si Rose, pero ngayon, ikaw yung nagiging hadlang sa aming dalawa!
Mas mapaglaro pa rin ang taong mapanloko.
I wanted to get Rose out of Matt's life. Ikaw lang pala yung magiging susi.
Nabanggit mo napapadalas ang sobrang pagsakit ng ulo mo.
Is there something wrong? Nasaan ka, Mommy?
May kumidnap kay Rose?
How can you let this happen?
Ang pagmamahal na wagas, siya rin bang magiging dahilan ng kanilang wakas?
Mommy, may kailangan ba akong malaman?
Patawarin mo ko, anak. Sorry.
Nakabawi ka na kay Alex. Tayo naman.
Durugan na ng puso.
Your mind games are not working with me anymore.
Hindi ko ibibigay sa inyo si Rose!
Kaninong pag-ibig ang mananaig?
The truth is, ayoko siya mawala sa akin.
Ikaw ang salot sa buhay namin ni Matt! Hindi ako titigil agad di natin nahahanap si Mom.
Hindi ko akalain na ganito tayo magtatapos.
Magsisimula pa nga lang tayo ulit eh.
Unbreak My Heart.